Itour ko kayo dito, mga lods, sa lugar ng aming ginagawaan para makita niyo yung area namin, mga lods. Ayan, mga lods. Ayan. Lugar ng aming trabaho. Dito lang yan sa lugar na 'to, mga lods, matatagpuan. Ang magagandang tanawin. Yan. Okay, mga lods. Thank you for watching, mga lods. Sana nagustuhan nyo. Siyempre, yung pogi. Hindi mawawala ang pogi. Laging nandiyan ang pogi, mga lods. <laughs> Kaya thank you, mga lods.